Narinig nyo na ba ang tungkol sa mga coated rock o mga batong binalot upang itago ang mga mahalagang marka? Alam nyo ba na madalas itong ginagamit ng mga sinaunang tagapaglibing ng kayamanan para lituhin o itago ang tunay na lokasyon ng kanilang yaman? Kung minsan, ang bato ay pinapalibutan o sinasadyang balutin ng halo-halong material upang magmukha itong hayop o ibang anyo. Halimbawa, maaaring hugis hayop ang batong ito, tulad ng mga nakita nating may mga slice o manipis na ukit na nagpapakita ng hugis ng isang simbolo, katulad ng ahas o pagong. Ang pagbalot o coating sa bato ay maingat na ginagawa upang itago ang tunay na kayamanan o ang mga nakatagong markang sa ilalim nito. Kapag makakita ka ng bato na parang binalutan o hindi pangkaraniwang hugis, tingnan mabuti ang mga nakapalibot dito. Maaari itong nagsisilbing tagapagpahiwatig na may espesyal na bagay na malapit, tulad ng tunnel o imbakan ng kayamanan. Huwag ding kalimutan tingnan ang paligid para sa mga coordinate markings na nagbibigay ng mga susi patungo sa tamang direksyon. Paalala na bawat hugis o marka sa bato ay maaaring may kahulugan, at mahalagang suriin ng mabuti ang mga nakikitang detalye upang malaman ang tunay na ibig sabihin nito.